What's up mga kainsan? Magandang umaga po mga kainsan. Yan, nakikita ko sa inyong comment mga kainsan. Mga kainsan, ikukwari ba yung inyong lugar? Ay hindi po sa amin mga kainsan. Barangay Alitao po. Yan, ito yun mga kainsan. Pero ito po ay ano, parang hindi na po siya matutuloy dahil pinag nagkagulo po ang mga tayabasin sa social media. Dahil ano mga kainsan, yan. Ito po sana, ito po ang barang tubig Alitao. May nangangawayan pa oh. Yan mga kainsan oh. Ah, malalaki nga naman pala ang bato. Dahil ano po, nagkagulo po sa social media. Tapos, ah, uh, lahat po ng halos ng tayabasin nag-share po na ano, mga kainsan, na huwag ituloy ang quarry. Dahil para magwiwilga daw po ang tayabasin ay san. Di ba yung amin ay Dumacaa River? Ito po ay Alitao River. Ito po ay nanggagaling din sa Mount Banahaw. Yan. Marami po yung ilog mga kainsan. Hindi lang ang, ang akala kasi nung iba, yung amin lugar ang ikukwari. Yan, lilinawin ko po. Hindi. May na-interview po akong matanda doon, isa. Ay ano? Oy! Ay, mag, uh, magrarally daw po. Magrarally sila. Siyempre, barangay nila ito eh. Hahanap tayo ng mga lokal mga kainsan. Baba tayo oh. Ito po yung, ito po yung nililigo ano kami high school. Ayun, yung school namin dati oh. Luis Palad po, National High School. Likod po yan. Kung tawagin po ito yung Tiririt. Nung araw yan. Ma malawak na eskwelahan po yan. Baba tayo. Oh, pwede pala magparking dun oh. Wala po ako makausap na lokal. Malayo po ito sa amin mga kaisan. Kabayaan na na po ito. Pero kahit bayan po, ay napakalinis ang tubig mga kaisan. Dahil galing mga bukal pong malalaki. Yun, sabi nga daw nila ay ano, magkakagulo, rarali, mga tayabasin. Eh butat ano nga mga kainsan, kami po ay hindi binabaha ngayon. Ay paano pag dumating yung araw, nga pa, yun siguro din na, sabi sa bagay ano, pag dumating yung araw po ba, tapos yung mga sa susunod na henerasyon, ay di ilalalim, ilalalim, ay maapektuhan ng mababang, mababang lugar ng Tayabas. Ito mga kainsan, no? Ang daming tubo, oh. Mga galing pang bukal yan. Hmm. Alam ko may mga bukal na malaki dito eh, sa Ilaya.
Ayan oh, mga tubo po yan oh. Tubig. Ah, may naliligo pala. Mga naglalaba. Ari po oh. Ah, lalaki nga pala naman ng bato ay. Oh. Ari po oh. Yan. Ay, ari, ari nga yung, wari ko ito yung tiriret dati oh. Gawa ng itong daang pong ito, bypass na yan eh. Naging bypass po, pero dati eh, walang, walang ganyan eh. Ayan oh, ang linis ng tubig. Tama naman mga kainsan. Oh, bayan na po ito. Eh. Ayan oh. Ang laki ng bato. Yan. Aw. Ay ang mga tayabasin ay mga kababayan ko ay nag-aalburuto po. Nag-aalburuto sa aw, nagkakagulo sa social media. Nako po. Kahit daw sila nilalagnat ay pupunta din pag natuloy. Ay siya nga naman. Maraming salamat po sa mga kapwa ko tayabasin na may concern. At sa susunod na henerasyon nga. Ah, lalaki nga naman ng bato. Gigilingin siguro yan. Gigilingin. Ang ganda oh. Napakalinis po niyan mga kainsan. Tamo. Hmm. Birin may bayan na yan. May mga nagtatapon din pa ilan-ilan na sako. Nag-alboroto ay. Walang pagbabago, malinis pa rin. Ito po mga kainsan ay ano, mga pinagsama-samang bukal din po. Para pong ano din, Dumaka, Dumaka River doon sa amin. Alam mo eh, ang Tayabas po maraming ano, ang Mount Banahaw po, maraming outlet ng tubig na dito, dito po lumabas sa amin. May kumukuha ng mga bato pero mga panarili lang. Although kami kumukuha din ng bato pero hindi naman talaga yung truck-truck. Talaga mga twenty tricycle lang, ganun. Ayos na panarili.
Kagulo. Kagulo ang Tayabasin mga kainsan. Ayan ang ganda oh. Dito po naglalabas si na Juid, yung katrabaho po ni Missus Ah, ay, talagang kahit maglangoy ka, ang mga tilapia mga kainsan. Aris, for example, baka ito ang mga gigilingin, ano po? Ganari. Sana naman po ay huwag bigyan din ng permit mga kainsan. Yan oh, may kumukuha po ng buhangin. Mga panarili lang po yan, pa isa-isa. Yan, dami ding source ng tubig oh. May mga bukal din mga kainsan oh. Tiyan mo. Oh, ayan. Mga kainsan, oh, biruin mo. Hmm. Hmm. Marami source ng tubig po. Yan po, yan tubig na yan, galing, nagsimula din sa maliit. Tapos ay, pwede siguro, huwag nang ipahukay. Pwede, gawin na lang ano, mga kaisan, tourist spot ba? Para do, pag dumayo yung mga taga-ibang lugar, Maynila. Pero pana, panatilihing malinis. Ano mga kaisan, sa tingin ninyo? Huwag nang hukayin, gawing tourist spot na lang. Oh. Malinis naman eh. Oh. I-promote ng maganda. Pero pag uhukay, huwag. Wari ko'y bukal ari mga kainsan, may bukal na maganda oh. Ari. Source ng tubig ay oh. Ah, mga kainsan oh. Wari ko'y bukal ari. Hmm. Galing sa taas. Yan, oh, ulitin ko po. Ito po ay Alitao River. From Mount Banahaw, yung amin po ay Alitao River po ito. Yung amin po ay Dumacaa River. Pero galing Mount Banahaw din po ang tubig. Grabe oh.
Yan, sana ay nasagot ko yung tanong ninyo. Alin ba kainsan dyan yung binabalak ikwari? Ito po. Pero hindi nga po siya matutuloy dahil uh, ang kapwa ko Tayabasin nagkagulo. Yung sabi ko nga sa inyo, nagkagulo sa social media.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sa Quezon, tara na. Oh, sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sigaw! Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyugyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na sa Niyugyugan, sa Quezon lang madadama, kaya pumarini na. Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sa Quezon, tara na. Oh, sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sigaw! Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyugyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na sa Niyugyugan, sa Quezon lang madadama, kaya pumarini na. Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sa Quezon, tara na. Oh, sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sigaw! Tara na sa Quezon, Pinoy man O dayuhan, tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyogyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sa Quezon tara na, oh sa Quezon tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sigaw! Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyogyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na sa Niyogyugan, sa Quezon lang madadama, kaya pumarini na.
Ito po ay ilog din. Ito naman po kung tawagin po sa amin, Ibiya. Yan mga kaisan. Iba pa yung galing tayo sa kabila ay sa Alitao. Yung ano, yung ilog po bago sumakat sa amin. Wari po hindi ako nagkakamali, ang tubig po ng Mount Banahaw na nilalabasan ng tubig na kagaya nito. Wari ko sampu, sampu ang gantong malalaking out outlet. Eh hindi ko sure ha, pero yun ang binibilang ko kanina eh. Sampu hanggang Talulong po, meron pa rin eh. Pero sa iba, iba pa po yung bayan ng Lucban, yung Majayjay Laguna, yan. Pero sa amin lugar po ay nasa sampu or hihigit pa. Pero ang binilang ko lang po ay yung alam ko. Yan mga kaisan, magkakawari ang ano dito, ano, ang ilog. Yan yung ano, yung balsa, yung ipinugal natin, hindi na anod, ayun oh. Mga kaisan, si Kautol. Kautol, tilapia.
Oo, no, lahat.
Ay niluto ko na lang ay isang manok, sabi mo eh, wag na. Ay pero nagluto, nagluto pa rin ako.
Marami. Oh.
Ano yan?
Ginataang may talong.
Ah, masarap. Ay, panalo yan. Ay, ito pala yung tumawag si nanay, may ulam na daw sila.
Oo.
Tiniran mo din.
Oo, sila. Sila nanay.
Ay, ayos yan. Ah, mga kaisan, maluluto na po. Kaunting oras na laang.
Talbos ng kamote po, pambalance. Yeah, eh, pag nilaga mo yung sawsawang kalamansi ay. Kalamansi na may sili. Oh, solve na. Lalahokan din natin ang lagikway po. Hugasan ko lang mga kaisan, may okra. Ay, in-in na mga kaisan. Ha, mga kaisan, kakain na po. Ah, manok, tilapia, sili, na may kalamansi. Tilapia. Tara, utoy, kain na. Kulo na po yung ating bulanglang.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, ay siyang naiiba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw inda, yumugyog sayaw inda.
Biro.
Sa Quezon, tara na. Oh, sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw inda, yumugyog sayaw inda.
Ano bayan ba ito, utoy?
Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Nyugnyugan, at todo ang pistahan.
Hindi ko na hinimay, pero maliit.
Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, siyang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan.
Pambahaba ng
Tara sa Nyugnyugan, at todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Nyugnyugan, siyang walang hintuan. Tara na sa Quezon, sa Niyogyugan kay siya, wala nang hahanapin pa. Tara na sa Niyogyugan.
Utoy, gutom. Ah, mga kaisan, katapos lang kumain.
Eh, eh, yari ay.
Umahon po kami, bigla pong dumagin, baka umulan. Baka lumaki ang ilog. Patagim sa Ilaya, posible lumaki.
Kakain na ulit.
Ano, Toy?
Kakain na ulit.
Oo nga ay.
Ahon.
Kakain na uli. Wala na dun.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Insan, malinis na po uli ari. Hanggang bukas po. Tapos na po itong linisin. Tatam, inaantay lang po natin umulan. Yan. Yari na rin po yan. Baka po bukas mag-iipot, mag-iipot po kami. Chicken manure. Tapos pag ulan, sabay tanim po ng talong. Tsaka sili. Yari na po ito. Yan. Yari na. Hawa na uli. Parang hindi po pinaghirapan na ba? Santing po ang init ngayon, aba. Ay gayon talaga. Nasa bukid ay ano mga kainsan. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. I ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kainsan. Ingat po lagi.